Tayo guys. Ayan o. Tamban. Yan, ang aking hapunan. Hapunan, <laughs> sorry, hapunan, tanghalian. Katatapos ko lang linis. Ayan, nagutom na ako. Kain muna ako kasi hindi pa tapos. Katapos yung pahinga konti, linis na naman ulit. May kumatok, nagtatanong kung may paninda kami. Kakain ko na eh. Kain tayo guys. Pipino. Hindi ko na binalatan. Ganito na lang, hinugasan ko na lang. Masarap naman. Kanin ko medyo ano pa. Kahapon pa itong kanin na ito. Tamad na ako magsaing. Sayang naman kasi itong kanin. Kaya pinagtiyagaan ko na lang kahit malapit na. Malapit na nga. Ang sarap ng tamban kasi sariwan, mataba. Di pa nga nangangalahati pala ang trabaho ko nung parang sumasakit ang katawan ko. Grabe, sobrang init talaga ngayon guys. Lalo pa paggabi, parang ako sumpungin ng hika ko. Grabe. Iba na ngayon talaga ang panahon ngayon. Hindi katulad nung dati, nung mga nung araw pa. Ngayon kahit tag-init, kahit araw ng taglamig, pero mainit pa rin. Iba na talaga ngayon. Nagkakaedad na kasi ang mundo eh.
Medyo mahaba-haba ngayon ang aming bakasyon, guys, kasi Lunes na ang balik namin sa trabaho. Pero dito lang naman ako naka-stay in. Inom tayo nito. Oh. Yan guys, masarap kaya ito, subukan nyo. Itong ginagawa namin tuwing summer. Pipino at saka lemon. Ito ang tanging tubig namin. Kain tayo. Medyo malapit na ang kanin ko, pero okay lang. Pwede pa naman. Sayang naman kasi eh. Mahal nga daan. Mahal ngayon ang bigas, kaya kailangan natin mag-kuwan. Hindi naman, pwede pa naman kainin. Pero kung mamaya to, sira na ito. Kasi parang nagpapawis na. Sobrang init siguro, guys. Grabe talaga dito ang init. Lalo siguro sa mga probinsya nito. Sobrang init. Pagod man ako ah, ang trabaho ko. Tanghali na ako nagising. Pagkatapos ko, pagkagising ko, tanghali na. Magkape na ako. Kunting pahinga lang. Naglinis na ng mga electric fan, blinds. Hanggang ngayon, di ko pa tapos yan. Kasi napagkadumi na talaga. Kailangan na malinisan. Yung pipino, hindi ko na binalatan. Pwede naman hindi pagbalatan. Linisan lang. <coughs> Sorry, biglang pagsawsaw ko ng pipino nga may suka, parang umano dito sa aking lalamunan, kaya napapaubo ako. <coughs> Yun ang nagpapahirap sa akin. Excuse me. Grabe talaga pag sinumpong ako ng ubo, parang hihikain ako.
Pag naglanghap ko kasi itong suka na ito, ang sarap kasi. Para umaan sa lalamunan ko. Ay, ko. Ang sarap pa naman ng pagkain ko. Gusto-gusto ko pa naman itong mga inihaw na ito. Parang sinipon tuloy ako. Kahit alam dito, kahit alam na nilang sarado, kakatok pa sila. Gahanap ng pagkain. Kita naman nilang madilim, sarado, kakatok pa. Nagtatanong ko ng pagkain. Ay, naku. Maganda naman sana yan kay customer mo. Kaso lang, siyempre, pahinga naman namin muna. Oh, sinipon tuloy ako. Ang kanin, medyo basa na, malapit na talaga. Hindi naman sa panis, kasi basa. Ba't tuloy ang boses ko? Parang namamaos. Tapusin ko na lang itong kinakain ko, guys. Ay, suka-suka ako kagaina.
Taba ng tamban. Tahimik na tahimik dito. Nagpapak na lang ako. Sarap talaga, oh. Ayan, oh. May lemon. Parang tubig lang din. Kaso lang, siyempre, nakababad ang pipino at saka lemon. May ano na rin yun. May konting flavor. Nangibabaw yung flavor ng ano, lemon. Tapos, parang naaanuhan mo rin, nalasahan mo rin ang pipino.
Subukan nyo guys. Para ito sa mga sobrang init na init na. Ganito ang ginagawa namin pag summer eh. Pipino, lemon. Pababad sa tubig. Para hindi tayo madidehydrate sa sobrang init. Sige guys, thank you for watching. Bye!